So ayan mga kamaster, bali gumawa ulit tayo ng bagong video tutorial patungkol sa pressure switch. So bago tayo mag-umpisa mga kamaster, pasuyo lang po, baka pwedeng pasubscribe sa ating YouTube channel para patuloy tayo makapag-upload ng mga video katulad nito. So paalala na rin mga kamaster bago tayo mag-umpisa, ang tutorial na ito ay para lamang po sa mga hindi marunong sa pressure switch. Kung ikaw ay marunong na at magaling ka na sa electrical, so thanks God ka-master at natuto ka. At isa pang paalala mga kamaster, ang tutorial na ito ay guidelines lamang. So wag po kayong didepende dito para matuto. So kung gusto nyo matuto, nakadepende po yan sa inyo, sa inyong pagpupursige at pagtsatsaga. Kasi kahit saan kayo mag-aral mga kamaster, kahit sa pinakamagandang school pa kayo mag-aral, kung wala kayong tiyaga at pagpupursige, hindi po kayo matututo. So kung kayo naman ay may pagtsatsaga at pupursige para matuto, so kahit ano pang gusto nyong matutunan, matututunan nyo mga kamaster nang walang kahirap-hirap. So yon, maraming salamat mga kamaster. Bali, balik tayo sa ating tutorial ulit sa pressure switch. Bali, ang pressure switch po kasi nahahati yan sa dalawang parts, electrical parts at saka mechanical parts. Etong kanyang electrical parts, meron po tayong auxiliary contact, normally open at normally close. Para hanapin si normally open at si normally close, gagamitan nyo lamang po yan ng multitester, continuity checking tayo. Kung saan yung tumunog, siya po si normally close, at kung saan naman yung hindi tumunog, siya po si normally open. At kadalasan naman sa mga ganitong pressure switch ay bukas po yung kanyang electrical contact. So dito pa lamang makikita nyo na kung saan si normally open at si normally close. So ayan mga kamaster, so nakikita nyo naman po, ayan yung contact point. Ayan, magkadikit po sila. So kita na kagad si normally close kung nasaan. So dito naman sa gilid mga kamaster, meron tayong lever. So ito kasing pressure switch na to ay sira na. Kaya po siya ay pinalitan ko. At syempre, ginawa ko na rin ang tutorial para makatulong sa ating mga kasamahan dyan. So dito sa lever niya mga kamaster, meron tayong off at saka auto. Pag mga kamaster, itong lever na to ay in-off nyo, itinaas nyo, yan. Yan, gumana siya. Naitaas nyo, na-off nyo. So itong contact na po to magbabaliktad. Ito mag-open, ito naman magko-close. No? Pag in-off nyo po yan. Pag in-auto nyo naman, so balik po sila sa contact nila. Siya po si normally close, siya na po ulit si normally open. So yan. Sana malinaw yung pagkakadiscuss ko sa electrical parts ng pressure switch. So mapunta naman tayo sa mechanical parts. So mga kamaster, unahin ko na to. Ito po kanyang inlet. So dito po pumapasok yung pressure, no?
Bali, nakapwesto kasi si pressure switch madalas sa ibabaw ng tangke o kaya naman sa pipe, no? Nakadikit siya sa mga pipe. So, ipaliwanag ko mga ka-master kung paano ba siya gumagana. I-drawing natin para mas madali. So, yan mga ka-master, mas pinasimple natin. So, ito po yan. Makikita nyo mga, ito ang spring, itong isa ba, ito naka-spiral. Siya po yung spring. Ito po yan. Yan. Pagpasensya nyo mga ka-master yung ating drawing, no? Hindi masyadong maganda. So, ito po yan, yung spring na yan. Ito po yan. So, ito po si pressure. Papasok po dito. So, ang gagawin naman ni pressure, dito po sa dulo na to ay meron po nakaharang. Yan, nakaharang na yan, nakakonect po yan sa ating mga auxiliary contact na normally open at normally close. Pag po yan ay naiangat ni pressure, itong harang na to, ay mag-iiba po ang contact ng ating mga auxiliary contact. Bali, magbabaligtad po siya. Si normally open, magko-close. Si close, mag-open. So, yun po yun. Dito po nadaan yung pressure. At ito po ang trabaho ng spring na ito. Pigilan yung pressure na makapasok, no? So, yan. <clears throat> May paliwanag ko naman sa inyo itong spring na to. Kung nasabi ko na kung yung function niya, no? Ngayon, ipapaliwanag ko naman kung ano ba yung, paano ba siya i-settings. So, ang tawag nga po pala dito ay cut-off adjuster. So, lahat po ng pressure switch ay merong ganito. Bali, mag-partner po yan. Si cut-off adjuster, ito. Ayan, ito. Itong negative na to na bakal. Ayan. Siya po si cut-off adjuster. At itong katabi naman niya, itong kapartner niya, yung plastic na naka-negative. Yan naman po ang tawag dyan ay differential adjuster. So, ano ba ang trabaho nilang dalawa? So, isa-sample natin siya sa isang compressor na may tangke. So, for example, yung tangke na yon ay lagyan natin ng percentage. 100% yung kanyang maximum. Ngayon, gusto mong baguhin yung kanyang maximum load capacity. Gusto mong babaan. Yung 100%, ang gusto mo na lang na kanyang load capacity ay gagawin natin 80% na lamang. So, ang i-adjust mo dyan mga kamaster ay si cut-off adjuster. Ito po ang adjustan ng maximum load capacity ng tangke. Bali, pahigpit po mga kamaster. Mas sumihigpit po yung spring, yan, mas nako-compress yung spring, mas lumalaki po yung capacity nung tangke. For example, 80%, gusto mong baguhin, gusto mong taasan, so i-compress mo lang tong spring na to. So hihigpitan mo lamang yan.
Yan, gagamitan mo siya ng precision na negative. Yan, pahigpit. No? Pahigpit. So, tataas po ng tataas yung maximum niya. Yung 100%, pwede natin gawing 110%. No? Basta i-adjust nyo lang yan, i-compress nyo lang yung spring para tumaas yung capacity ng tangke. Pero syempre, dapat alamin nyo rin yung maximum talaga na capacity ng tangke. Mas maganda sana may overload valve kayo, no? Para once na nag-overload kayo, nagkamali kayo ng adjust ng pressure switch, hindi sasabog yung tangke. Hindi, sisingaw lamang siya sa overflow valve niya. So, i-discuss ko yan next video natin, no? Para mas maintindihan natin yung circulation ng compressor. Pero ngayon, mabalik muna tayo sa pressure switch. Bali, yun po ang trabaho ni pressure switch. Yung kontrolin ang maximum load ng tangke. For example, si compressor, si induction motor, nagpump na nagpump ng hangin para punuin si tangke. So si tangke na puno na, na-reach niya na yung maximum niya. So iyan, itulak na siya ng pressure niya, no? Itutulak po yan ng pressure eh. Ito. Ito, itong pressure na to, itutulak tong spring na to. Yan. Para magbaliktad tong contact na to naman sa electrical. Bali mag-open na tong contact na to, mawawala ng supply yung inyong magnetic contactor. So yan po yung trabaho niya sa maximum po ito, si cut-off adjuster. Ito namang si differential adjuster, siya naman po yung in charge sa minimum. For example, ang gusto nyo na tangke nyo ang minimum ay 40%. Diba? Example, puno yung tangke nyo, nasa 100%. So, nagamit na yung 60%, 40% na lang yung laman ng tangke. So, iti-trigger niya naman yung mga contact na magpalit. So, magko-close ulit to, mag-o-open naman to. So, pag nag-close na to, iti-trigger niya na si induction motor para umandar ulit at punuin si tangke. No? Yun po yung trabaho ni differential. So, pag napuno naman si tangke, so si cut-off naman po yung in charge doon. So, ganyan lamang po ka-master kung paano gumana si pressure switch at paano siya gamitin. So, sana nakatulong ako sa inyo mga ka-master. At <coughs> wait lang mga ka-master. Yan, sana nakatulong ako sa inyo mga ka-master at sana ulit masubscribe nyo yung ating YouTube channel para makapag-upload tayo ng mas marami pang video tutorial. So yan mga ka-master, maraming salamat ulit sa pakikinig at panonood sa ating tutorial. So hanggang dito na lamang po, sa uulitin mga ka-master. So thank you.